Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Tulong.
Mhm. And then meron po bang maaaring sabihin pag may isang bansa? Kasi ang Japan, napakalakas nila sa healthcare, Engineer Emer eh. Papunta kasi din yung ating isang kaibigan, si Brother Rolly Asprer, at tutungo sa Japan. Eh, tinatanong niya anong daw pwede niya maitulong. Eh, sabi ko, di manghingi ka ng mga donation <laughs> dyan sa gamot.
<laughs> Opo, opo.
<laughs> Di po ba?
Tama naman.
Kasi ang dami nilang tinatapon na gamot lang. O, talaga namang namimigay sila ng todo-todo. So, ang tanong pong susunod, halimbawa po ang JICA ay gustong tumulong, is that possible? Para mai-mount, maitayo ang ating geriatric hospital? Meron
Maganda po yun. Possible po yun. Basta ano, alam naman natin ang JICA talaga naman po nga tumutulong sa atin eh.
partnership. Kasi very famous.
Lalo na po yan para sa mga healthcare ng ating mga seniors.
Sa healthcare. Right. So we welcome that.
Sana po ay tulungan.
Ganun po ba?
Opo, opo, opo.
Kung Ompong. O ayan, mananawagan pa rin tayo kasi meron po tayong segmento dito sa ating programang Sulong ng Bayan na Envoys and Entrepreneurs. So, syempre, yung mga envoys, ang dali namang maglambing sa kanila kung maging panauhin natin next week. Nung isang beses ang His Excellency Ambassador Ilan Floss of Israel ang ating panauhin, eh madali ring napakabait niya at meron din siyang pusong talagang tutulong. Eh siguro madali nang i-hook up with.
Oh, maganda po yun. Makahingi tayo sa Israel.
Right.
Yung mga bansa na bukas ang palad na tumutulong sa ating gobyerno.
Mhm. Kaya ayan, sabay-sabay na tulong dahil nga dun sa ating segmento. Kaya tinatanong ko po kung you will welcome that na iba't ibang bansa, eh makapag-partner din siguro. At meron pa po sa Austria nga, yung isa kong kaibigan, yun din ang sinasabi.
Well,
Kami ay tutulong, gusto nila malaman anong klaseng, siguro yung ano po, construction naman yung gusto nilang malaman.
opo, opo.
Opo. So napakarami. Nako, excited tayo, Engineer Emer, kasi mga trabahong magmumula dyan, construction, syempre, hospital yan, and then facilities.
Oh.
Thanks for watching!
State of the
Please don't forget to like, share, and subscribe!